Yo, what's up mga kaibigan? Manunod na naman po tayo ng balita. Magandang magandang anong oras man nyo itong mapapanood. Siyempre, magandang balita para sa ating mga Duterte, eh hinding hindi po talaga kayang mapipitas itong ating mahal na Vice Presidente dahil nga po sa kanilang mga ginagawa, eh lalo lang nilang nilulubog ang kanilang mga sarili. Ito po ang title na ating panonoodin. Nalalagyan naman natin ng ating uh, opinion at mga reaksyon. Heto na, matindi ito. Just in, breaking news po. Nabigla ang lahat. Senado bumuelta. Kongreso, naka. Uh, lahat yan, patanong at titignan natin kung ano na ba ang lagay ngayon ni Tamba. No? Okay, simulan na natin. Ay, durog sila dito mga kaibigan. I-play na po natin sa pamamagitan po ng ating, saan ba yun? Uh, Fiber ni One. Napakabilis po ng internet nila at ang mura-mura pa. Nakalimutan ko ilagay. Ayan po, Fiber ni One. Sobrang bilis at ang mura-mura pa. Tawagan nyo na. Baka meron na sa inyong lugar. I-play na po natin ito.
Ito na nga mga kababayan, maklakpakan po natin ang Senado.
Oh.
Bakit ho kanyo? Eh mukha hong ano, mukhang uh, sabi nga eh, mukhang ayaw na ng mga senador. Yon!
Naka...
Ganyan din ang tingin ni V P Sara kay Escudero.
Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate uh, President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon.
Oh, hindi naman siya natatakot, nagdadala lang siya ng baso. <laughs>
Yung patungkol sa baso, no? Sige, mamaya pag-usapan ho natin.
Iba, iba yon, mga ladies and gentlemen, ibahin natin yon.
Okay, okay, okay.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Eto, mainit to mga kaibigan. Hmm.
Ito na nga mga kababayan, maklakpakan po natin ang Senado. Bakit ho kanyo? Eh mukha hong ano, mukhang uh, sabi nga eh, mukhang ayaw na ng mga senador. Yon! Ha. Eh sinabi ko naman kasi sa inyo eh, di ba? Tama tayo mga Duterte supporter.
Yes.
Pero bago po mangyari ang mga ganyang klaseng usapan, ulitin lang po natin ha mga kababayan, baka naman pwede mag-subscribe na po kayo kasi sa mga nanonood, fifty-two percent hindi nakasubscribe.
Ha.
Pero alam nyo ha, nakita ko yung uh, statistics ha.
Sa akin mga thirty.
Medyo umaangat na po ito. Marami na po ang uh, nanonood na nakasubscribe.
Hmm.
Pero kung maaari pa, eh, yung iba pa, yung remaining na nanonood, baka naman pe pwede hong tayo mag-subscribe.
Yes.
Okay, okay. O, ito na nga, pag-usapan na po natin. Hindi mga kongresista ang nasasanay ng diktahan ang, uh, ang Senado. Kung hindi ang mga komunista. Yan po ang nasasanay ng diktahan ang gobyernong ito.
Oh.
Kasi itong mga lintik na komunista na ito ay sila ay patuloy na sumasawsaw at nasa loob na ng gobyernong ito.
Hmm.
This is the masasabi nating first time na sobrang naging makapangyarihan ng mga komunistang ito.
Totoo yan.
Itong panahon ni Marcos. Alam mo, kaya nga ako, ito ah, nawalan ako ng respeto doon sa mga vlogger na dati. Galit na galit sa sa mga makakaliwa, sa mga komunista.
Oo.
Galit na galit kayo nun. Nung panahon na magkasama pa ang Marcos Duterte.
Oo, tsaka talagang binablog nila, ayaw na ayaw nila sa mga, mga makakaliwang grupo. Pero ngayon, pucha, halos sipsipin na nila yung mga daliri ng mga makakaliwang grupo kasi nga sila maka-Marcos at yung maka-Duterte, ayaw na nila, ayaw na nila ng Duterte. Nagsimula po nun, eh, gustong-gusto na nila yung mga makakaliwa. Yun lang ang masasabi ko, eh, kadiri sila.
Ngayon, kinakampihan na ninyo porket magkaaway na ang Marcos at Duterte. Hindi ba kayo nakukonsensya na kinakampihan ninyo ang mga komunista?
Oo. Hmm.
Hindi ho tama yan, mga, ka, mga kababayan kong mga vlogger dyan. Kahit na nagkapera kayo ng limpak-limpak na salapi. Dahil nga naman, ang laki ng pera ng kamara eh.
<chuckles>
Hindi nyo dapat, hindi, hindi nyo dapat ano, kasi ito mga komunista na ito, mga supporter ito ng mga N P A eh.
Oh.
C P P, N P A, N D F po yan eh. At mga mamamatay tao po ito mga N P A. Terorista nga yan eh, di ba?
Hmm.
And yet, kinakampihan ninyo.
Dati galit pa sila nung sa mga, naalala nyo yung mga nanay na nananawagan, umiiyak pa po sila kasi yung mga anak nila, pinag-aral nila sa ganitong paaralan, tapos doon pala sa paaralan na yon, eh binibrainwash po yung mga utak ng mga estudyante. Palibhasa mga bata, wala pang laman yung masyado ang utak nila, ang laman lang eh puro tama. Akala nila yung naririnig nila, tama. So pag napuno na yon, magwawala yung mga bata na akala nila yun yung tama. Ngayon, aakyat sila ng bundok. Oh. Kesyo hindi naman daw pinipilit, hindi naman daw pinipilit, pero na-brainwash nyo. Akala tuloy ng mga batang ito, tama yung ginagawa nila. So anong kina- kinahinatnan? Nawalan ng buhay. Kawawang mga bata na ang mga pangarap, halimbawa nagdoktor o kaya naging engineer, I T, et cetera, kung ano man ang course na gusto nila. Nawalan po ng saysay dahil sila po ay umakyat ng bundok at doon po na pag, uh, alam nyo naman ang pamahalaan ho natin, noon na, noon na, oh, kawawa ang mga bata, nawalan ng, ng buhay yung iba, yung iba nagugutom doon.
Oh, nag-iba yung isip nila, nag-iba po yung pananaw nila, na-brainwash po sila. Kaya yung mga, uh, mga nanay, nagtataka sila, umiiyak sila, anong nangyari sa anak ko? Pinag-aral ko lang naman. Yun po yung nakakatakot. Noon pa yan eh. Ngayon, bakit nyo kakampihan to porket na nagkahiwalay yung Marcos tsaka Duterte? Bakit, bakit ganun? Anong nangyari sa inyo? Hindi ba kayo naawa sa mga nanay na pinag-aral nila yung mga anak nila tas ganun ang nangyari? Sana po matuto kayong manindigan doon sa tama. Hindi porket nabayaran, wala, ganun-ganun na lang, di ba? Dati ayaw nyo kay Risa Hontiveros. No, ngayon gustong-gusto nyo na. Dati ayaw nyo sa Dilaw, nagsama lang sila ng ano. Hindi nyo ba alam na pagkatapos nilang gustong pabagsakin si V P Sara kung sakaling matupad ang kanilang gusto, which is malabo naman. Kung halimbawa lang, ma- matupad yung gusto nila, sa palagay ko't opinion ko yan, isusunod nila si P B B M. At pagsunod si P B B M, sino na yung mga maghahari? Yun ang hindi nila naiisip. Wala eh. Iba talaga pagkabayad. Pero ako, pag alokin ako ng ganyan, hindi ako papayag. Mas magandang may sarili mo, boss mo eh. Sarili mo, walang nagdidikta sa'yo. Ikaw ang magbablog, manonood ka ng mga vlog mo na kung sa palagay mong tama o mali, opinion mo. Pero pag dumating na kasi nababayaran ka, ang mangyayari niyan, kinokontrol ka na rin eh. Wala ka ng sariling desisyon. Pag may nakikita ka ng mali, hindi mo na kayang punahin yun. Kita mo, yung ibang mga vlogger na solid dati, nagpe-fake news na sa mga taga-kabila, di ba? Nakita ko yun, grabing fake news yun. Sobrang fake news. Yung ginagawa nila, tapos ang nadadamay pa, itong mga D D S supporter na sinasabihan ng fake news. Pero ang totoo sila pala, no? Dapat yun po yung binibigyan ng pansin. Eh kaso, paano nila naaatim yun, no? Dahil nga, dahil sa bayad sila. Yan. Opinion lang ho natin yan kasi hindi ka naman babanat ng ganyan. Dati, pag nagbablog ka, ang tali-talino mong dating. Talagang kinakampihan mo Duterte tsaka Marcos. Tapos ngayon, binayaran ka na, nagmukha ka ng ang pangit mo ng magpaliwanag. Hindi naman sa, hindi naman sa dahil maka-Duterte kami. Kaso pag pinapakinggan mo na yung mga paliwanag nila, wala na sa hulog. Wala na, may maibuka na lang sa bibig kasi nga bayad sila. Okay na yon. Kahit magkaroon ng mga haters, yung mga nagko-comment naman sa kanila na nabibrainwash din, anga-anga din. Basta tayo, lagi kong sinasabi mga kaibigan, napakaswerte natin sa channel na to. Kasi nga, yung mga subscriber natin at yung mga naniniwalang maka-Duterte, malalalim mag-isip, malakas o ano, malawak ang pag-unawa. Kaya, Doon ako sa tama. No? O, tuloy tayo.
Hindi mo ba kayo nahihiya sa balat ninyo? Ay, sasabihin sa inyo ng anak niyo, "Tay, tay, o nay, nay, yung kinakampihan mo, mga mamamatay tao ng mga N P A yan, mga terorista yan. Ba't mo kinakampihan?" Hindi ba kayo nahihiya? Pinapalamon kayo, pinapalamon yung mga anak ninyo galing sa gobyernong suportado etong mga komunista na ito. Di ba kayo na nakukonsensya?
Grabe, no?
O talagang natapalan na kayo ng pera?
Iba kasi pagka hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo, uh, ikaw na isang mamamayang Pilipino, nagbablog ka, ah, nagsasabi ka ng saloobin mo, tapos biglang may darating na pera sa'yo. From B B M, o halimbawa lang, sample lang naman, di ba? Eh, manginginig ka na nun na makatanggap ka. Halimbawa lang, ha, eh, exage ko lang. Halimbawa, ten million. Makakatapos ng mga anak mo nun. O kaya, one million. Kahit one million, dalawang million. Oo. Magbabago na pananaw mo nun. Pero kung ikaw, may prinsipyo ka sa buhay, iisipin mo, ah, hindi pwede, hindi pwede. Doon ako sa tama. Nabubuhay naman ako ng maayos, eh, ba't ko gagawin to? Yan. O hindi naman kaya, ah, malakas ang pananampalataya mo na, ay, ayoko ng ganito. No? Ayoko naman pakainin ng mga anak ko ng dahil lamang sa ganito. Maruming politiko. Yan, ganyan. Hindi, kasi dapat makontento ka na sa kung anong sinisweldo mo sa YouTube o yung anong hanap buhay mo. Huwag mo nang maging excuse na makik- binayar, alam mo nang pangit yung pamamahala, ba? Kukunin mo pa yung bayad. O, pagdating sa langit, o, totoong may langit, pak! O, pipila ka ngayon, tapos ikaw na, oy, bakit, ba't ka nagpasuli? Para ho kasi sa pamilya ko eh. Di ba makakabuti naman yun? Kabutihan naman yung ginawa ko. O, sige, yung pamilya mo, pasok. Tapos ikaw, laglag doon sa impyerno. O, lalangoy ka ngayon doon, no? Sample lang naman, no? Nagbabagang apoy, mapaso ka nga lang, eh, di ba? Ang sakit-sakit na. Dumikit lang sa'yo yung ano, sigarilyo, yung nagbabagag, gumanyan lang sa balat mo. one, two, three, four, five. Aray, ang sakit mo na. Ba't mo ginawa yun? Oh, yun yung pa kayang lumangoy ka. Tapos ang masakit nun, hindi ka mamamatay. Hindi madadamage yung balat mo. Ang mararamdaman mo lang, sakit. Gusto niyo yun? Kulang kasi sila sa knowledge pagdating sa Biblia. Hindi sila natatakot gumawa ng kalokohan eh. Kaya kami, mga kapatid, salamat sa mga nanonood. Napakaswerte natin kasi yung pinaniniwalaan natin totoo.
Di ba? Yun po eh. Sa tingin ko, yan ang nangyayari ngayon eh.
Ganyan din ang tingin ni V P Sara kay Escudero.
Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate uh, President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon.
Yun.
Oh, hindi naman siya natatakot. Nagdadala lang siya ng baso. <laughs> Ay, Iba,
<chuckles> Siguro yung sa baso na yon, parang sinusubukan ni ni Lisa, ni Liz, eh, ni Lisa, First Lady. Opinion lang natin, ano? Siguro sinusubukan niya, baka makontrol ko tong Senado, no? Baka kayanin ko. Eh kaso hindi nagpaano si Chiz, ano? Pero minsan si Chiz di ko maintindihan kung mainit o malamig eh. <laughs>
iba yon, mga ladies and gentlemen, ibahin natin yon. Hindi po natatakot si Escudero sa mga kongresista, kay V P Sara Duterte, pero nagdadala lang siya ng baso.
Hmm. <laughs>
Champagne glass naman yon.
Okay, tuloy-tuloy na natin, ha?
At sigurado ako mamahalin niya sa champagne na yan.
Ano't ano pa man, handa raw ang bise na harapin ang impeachment complaint laban sa kanya.
Ooh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Ah, ito, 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 ito. Pakita natin, ha. Ah, ito. Pakita natin po itong uh, buong interview ni Bat kay Bato. Natatawa ako kasi yung mga mga media dito talagang atat na atat para mga asong ulul na paulit-ulit yung tanong. Di ba? Para bagang talagang interesado silang ma-impeach si V P Sara Duterte. Talagang pinupush nila si Bato. Eh, buti na lang to si Bato. <laughs> Kahit hindi abogado, matikas sumagot eh.
Daw, galing daw po sa opisina ninyo, particularly kay Attorney Joanne yung draft. Na may nabanggit po ba sa inyo yung legis staff nyo?
<laughs> Ayun si ma'am. Ayun, ma'am.
Pero kinonfirm na po ni Senator Jinggoy na meron siyang printed na draft uh, copy.
Ayun, ma'am. Send. Nakuha ko.
Kayo po may na may.
Galing yun. Galing sa office ko.
Okay. Oh,
Oh, alinaw niya, no? Galing sa office ko. Hmm. Di ba kanina yung dun sa interview, kinat? Eh, sinabi niya, oo, oh, galing sa office ko.
kayo po yung ano, kayo po yung nag nag-initiate.
Nag-initiate.
Bakit po? Ano ano pong nag ano?
Basahin na lang yung resolution. You will
Oo, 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 oo nga, paulit-ulit.
<laughs>
Tumungo na nga siya eh. Bakit po? Basahin niyo lang yung resolusyon. Asan na ba yung lintik na resolusyon na yan?
Oh.
Ba't di kanyo... Nakatanggap naman kayo, kayo naman na nagpakalat niyan sa media. Eh bakit di nyo basahin? Tinatanong nyo pa.
Ah.
understand everything. Basahin
Parang gusto kasi nila manggaling mismo sa bibig ni Bato Bato, no?
niyo yung resolution. That's very self-explanatory. Ha? Kaya mabasa niyo doon kung ano yung sinasabi doon, yun ang saloobin ko.
Mm.
Ha?
Sir, pwede po bang draft resolution mag-decide doon sa impeachment case kahit walang trial? Kahit hindi na mag-trial?
Nakita naman yung anong rason pinaglalagay doon. Basahin niyo yung whereas, whereas.
Mm.
Whereas, whereas.
Mm.
Nandun, nandun lang lahat.
Basahin nyo kasi. Di ba kayo marunong basa? Tanong kayo ng tanong kung ano yung dahilan. Ayan na nga eh, sinasabi niya na eh. Naando na nga eh. Nandun, whereas, whereas eh. Ando na nga yung dahilan kung bakit hindi dapat matuloy ang impeachment. Bakit di nyo binabasa?
Ayun.
Gusto nyo pang uh, idikta sa inyo?
Mm.
Intindihin na lang yun.
So wala na talaga, hindi na talaga matutuloy. nineteenth Congress, twentieth Congress, tapos Senado, iba na rin, wala na.
Sunog na talaga yung impeachment. So, ngayong taon wala. Sa susunod na taon, baka gagawa na naman sila ng, ay, hindi, wala na eh. twenty-eight Congress na, no?
Sir, is kayo nag-initiate kayo mismo
Abay,
Yari sila.
or kinausap
paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Magagalit niya si Claire Castro. Ulit, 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 paulit-ulit, ulit, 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 ulit. Ano ba?
<laughs>
Paulit-ulit, bingi, bingi, bingi.
niyo po yung mga
Sabi na nga oo
Parang ang bobobo naman nung nag-ano dyan. Opinion ko lang to, ah. Parang ang bobobo, no? Mga reporter na gusto kasi nila ma- manggaling mismo kay ano, no? Pero nandoon na nga, nasa resolution na nga kung bakit eh. Sa akin naman, ang pagkakaalam ko dyan, hindi na nga pwedeng itawid nineteen to twenty-eight Congress, labag sa konstitusyon, mga ganon, bawal na yon, hindi na nga pwede. Tapos itatawid pa sa, ano, sa Senado, wala na. Eh kung matuloy man yan, dudurugin lang din yan. Kaya nga ayaw na rin ni P B B M eh. Ayaw na ni, alam niyang wala na, hindi na pwede, kaya ayaw niya na rin. Pero nung mga nakaraan, kunwari ayaw, tapos kunwari tuloy, wala na. So kasing mga to eh, walang ginawa kundi... Ay, meron nga pala tong ano, no? Yung parang inauguration ba yon, yung sa tulay sa Manila, no? Na parang uh, i-open daw niya. Naalala nyo ba yon? Sino lang nakakaalam, ma'am? Sa tatry ko subukan gawa ng uh, isa ring content yon na parang inaangkin niya na siya ang gumawa. Wala naman siyang sinabing siya ang gumawa. Pero yung style at yung inauguration ba yon, i-open daw yung tulay doon sa sa Manila, Maynila ah, sa Maynila, yung sa pagtulay ng ganon. Eh matagal naman ang ayos nun eh. Nung unang mayor pa lang si Mayor Yorme. Nung unang mayor pa siya, hindi yung ngayon eh. Eh ayos na yun eh, panahon pa ng Duterte. Pero bakit ngayon ini-inauguration nila? Parang sinasabi nandoon yung budget yan. Mamaya susubukan din natin yan. I-anuin din natin yan. Ewan ko bang pinagagagawa nito eh. Magtatag-ulan na. Ayan, baha na naman. Baha na naman mga kapatid. Tapos ma- aano na naman to, magsasalita na naman to sa flood control siguro, no? Ewan ko ba dito sa... Maghintay na lang ho tayo ng two thousand twenty-eight para sa tunay ho na pagbabago ng Pilipinas. Wala ho tayong magagawa sa mga ganitong namumuno ngayon eh. Wala ah. Ah, uh, wala eh, pang ano talaga eh. Kaya ano masasabi nyo dito sa ano na to? Sa pamumuno nito, no? Walang, na, walang nagawa. Tapos yung bigas, twenty kilo, pinipilit. At least mayroon pinipilit, pero babudgetan ng parang billion din, no? Nakita ko yun, ewan ko lang kung totoo ha. Babudgetan nila para lang ma matugunan yung twenty pesos na kilo ng bigas. Ang pagkakaintindi ko doon ha, o sarili lang hong opinion, magiging twenty pesos yung bigas na yon kasi nga tutugunan ng, ng pamahalaan. Halimbawa lang, kung yung bigas na yon ay forty pesos, yung twenty pesos doon, kakamigin na ng gobyerno sa kanila na yon para lang maibenta ng twenty pesos yung bigas. Hindi ho pwedeng ganun eh. Para sa akin. Dapat yung budget na billion na yan, kung sakaling ano man, kung meron man ganun, sana ibigay na lang doon sa mga agriculture.
Para sila nang gumawa ng paraan kung paano nila papagandahin o paano sila magpuproduce, et cetera, blah, blah, blah. Ang problema, yung mga, itong dalawang yan, yan, yung, yung kinakausap ni P B B M, wala. Wala silang magandang nagagawa sa bansa natin. Kahit yung mga vlogger naman ng mga taga-kabila, yung matatalino, alam naman nila yan. Kaso hindi nila pwedeng, hindi nila pwedeng i-reject kasi nga nabayaran sila. Sarili lang ating opinion yan, ha. Wala pala yung ano ko. Tara, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Nababad trip lang ako dito sa presidente na to eh. Pero wala tayong personal na galit. Baka bad trip siya dahil niloko niya ang taong bayan, no? Imbis na si V P Sara sana nagkampi silang dalawa, wala sana siyang problema. Ang problema, uto-uto, nagpapagamit, no? Wala.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.